Lahat ng bilanggong politikal! Palayain si Ferdinand Castillo! Palayain lahat ng bilanggong politikal!
Nagpunta po ako dito para suportahan yung pagkilos ng bayan para palayain ang aking asawa. Siya po ay may edad na rin, matagal na rin po kami naglilingkod sa bayan. Simula nung lumabas kami sa UP, nakagraduate kami, ay sinubukan po namin na tumulong sa mga magsasaka, kung paano lutasin ang kanilang mga suliranin. Tumulong din po kami sa paglaban sa mga karapatang pantao, lalo na noong panahon ng batas militar.
Sila po ay mga karaniwang tao, mga aktibista na inaresto at kinasuhan ng gawa-gawang kaso dahil meron silang ipinaglalaban. Kaya nananawagan po tayo sa Department of Justice. Pabilisin ang proseso para lumaya na ang mga political prisoners.
At ayon po kay Secretary Bello, ay nagbigay na sila ng notice sa Department of Justice na palayain ang asawa ko bilang NDF consultant. Kaya lang hanggang ngayon nga nananatili siya sa Camp Bagong Diwa at pinatratangan ng kasong pagpatay at saka yung illegal possession of firearms na walang katotohanan. Nananawagan po ako kay Pangulong Duterte na palayain ang asawa ko.
Palayain si Ferdinand Castillo!